Magandang araw po. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ako po ulit si Obet. At meron na naman po tayong kwentong ibabahagi sa inyo. Ito po ay naganap sa totoong buhay. Ang kwentong ito ay nangyari sa lalawigan ng Bicol. Ito po ang kwento. Lumaki ako ng nag-iisang anak dahil medyo malayo ang agwat ng edad ng mga sumunod kong kapatid. Dahil dun, ang madalas kong kalaro ay ang mga pinsan ko. Isa sa mga pinsan ko ay si Perdo. Halos lahat naman ng pinsan ko ay kasundo ko. Pero yan si Perdo, kasundo ko sa lahat. Yan ang kasama ko sa kalokohan. Para kaming sangang dikit niyan. Dahil na rin siguro sa hindi kami nagkakalayo ng edad ni Perdo. Kasama ko yan maligo sa ilog. Manghuli ng gagamba. Manguha ng bayabas. Natatandaan ko pa yung nangunguha kami ng kasoy sa puno nila Mang Egay. At kapag paparating na si Mang Egay, ay tatalunin na namin ang puno at tatakbo ng nakayapak para hindi maabutan ng may-ari. Nang makatapos kami ng high school at magbinata na kami, naswerte namang nakapasok kami sa construction. Kasakasama namin ang isa naming tiyuhin. Siya ang foreman dun. At kami-kami pa din ni Perdo ang magkakasama. Kung kaya't hanggang nagtatrabaho na, kami pa rin ang magkakasama. At parang noong mga bata pa lamang kami, hindi pa rin nawawala yung mga kalokohan. Ilang taon din kaming nag-construction. At doon na rin kami natuto ng mga trabaho. Kahit anong trabaho sa construction, kaya na namin. Hindi lang kami basta laborer. Dahil doon ay nagkaroon kami ng pagkakataong makapangibang bansa sa may Saudi Arabia. Nung panahon na yun, ay madali lang makapag-abroad. Basta't kaya mo ang trabaho at handa ka. Madali lang din kumuha ng mga dokumento nun, kagaya ng passport. Mga taong nineteen eighties yun.
At dahil may pangarap din ako na guminhawa ang buhay namin, lalo ng aking mga magulang, ay tinanggap ko ang alok na trabaho niyan sa abroad. Pero hindi lamang ako. Inaya ko din si Perdo na mag-abroad. Kaya agad ko itong pinuntahan sa kanila. Do, samahan mo ako. May bago tayong trabaho, sabi ko. Ah, uh, maganda yan. Ah, saan yan? Tanong naman ni Perdo. Sa Saudi Arabia, sagot ko. Hindi ka agad nakasagot si Perdo. O bakit? Maganda yun. Mas malaki ang sahod. Makakapag-ipon tayo. Mapapagawa mo na yung bahay ninyo. Dagdag ko pa. Saka huwag kang matakot. Magkasama naman tayo eh. Sagot ko pa. Pag-iisipan ko muna. Sagot naman ni Perdo. Lumipas ang mga araw at hindi pa rin nakakapagdesisyon si Perdo. Hanggang sa pinapunta na kami sa Maynila upang mag-asikaso ng aming mga papeles. Hindi sumama si Perdo. Ayaw niya itong iwanan ang aming baryo. Ikaw na lang ang mag-abroad. Ayokong iwanan ang ating baryo eh. Kaya mo yan. Galingan mo dun ha. Magtrabaho ka maigi. Magnenegosyo tayo. Sagot pa ni Perdo. Ako lamang ang tumulak pa Maynila. At nang maayos ang aking mga papeles, ay saka ako nakapag-abroad. Mahirap ang buhay sa Saudi. Malungkot. Malayong malayo sa buhay na nakagisnan ko sa probinsya. Pero sa kabila ng lungkot, ay nakapag-ipon naman ako. At isa pa, dun ko lang naranasan ang di-aircon na kwarto. Nung panahon na yun, ay sulat lamang ang paraan ng komunikasyon nun. Hindi ko din naman sila matawagan sa telepono dahil wala pang telepono nun sa amin. Bukod sa sulat, ay nire-record ko ang boses ko sa isang cassette tape at iyon ang ipinapadala ko sa aking pamilya. Iyon ang pinapakinggan nila sa radyo na sinasalpakan ng cassette tape para marinig naman nila ang aking boses. Malungkot at mahirap ang buhay sa Saudi. Pero pinapalakas ko na lamang ang loob ko sa tuwing nakukuha ko ang aking sahod. Bagamat hindi ito kasing laki ng kagaya sa mga engineer, pero para sa akin ay malaking halaga na ang sinasahod ko. At iyon ang nagiging pampalubag loob ko.
Makalipas ang lagpas kalahating taon, ay nakatanggap ako ng sulat sa aking pamilya. Kalakip din noon ay sulat galing kay Perdo. Kung kaya't tuwang-tuwa ako. At kagaya ng aking inaasahan, ay panay kalokohan ang pinagsusulat ni Perdo. At doon ko din naalala yung napag-usapan namin ni Perdo bago ako pumunta ng Saudi, na magtatayo daw kami ng negosyo at siya ang magiging tagapangasiwa habang nasa abroad ako. Naisip ko ang mag-alaga ng manok. Saka isa pa, patapos na din naman ang kontrata ko. Maigi nang makapagpundar. Nag-ipon ako para dun. Para sa negosyo na yun. Nang matapos ang aking kontrata, ay bumalik ako ng Pilipinas. Pag-uwi ko ay nakapagpatayo ako ng sarili kong bahay. Hindi naman magarbo. Simple lang naman. Pero sarili ko ng bahay. At doon din naman malapit sa bahay ng mga magulang ko. Bukod doon, napaayos ko rin naman ang bahay ng aking mga magulang. Materyales lang naman ang binili ko. At kami rin naman ang nag-ayos at nagpatayo nun. Matapos yun, ay isinunod ko na agad ang plano namin ni Perdo. Yung tungkol sa negosyo. Kaagad kami nag-usap. Marunong naman na kami mag-alaga ng manok. Kung kaya't kahit papano, ay may alam na kami rito. Sinimulan ko sa mga benteng piraso ng manok at sinundan ko pa ng tatlong baboy. Maayos naman na nagsisimula kami. Nung kakarating ko pa lamang, ay madalas kong ayain uminom ang mga pinsan ko. Hindi naman ako bumili ng mga imported na alak. Yung mga local lang na inumin. Saka tuba ang iniinom namin. Ako nang bahala sa pulutan. Subalit napansin ko na parang hindi gaanong nagkakakain si Perdo. Oy, Perdo! Mukhang nagbago ka na. Hindi ka na malakas kumain ah. Biro ko. Eh, hindi kasi imported din nila mo eh. Kung stateside yan, ubos ko na yan. Sagot naman ni Perdo. Kaya tawanan na lang kami na parang walang nagbago.
Makalipas ang ilang buwan, nakatanggap muli ako ng sulat mula sa dati kong employer at nag-aalok muli ng trabaho abroad. Dahil dun ay kinakailangan kong bumalik ng Maynila para mag-asikaso ng mga papeles. At dahil maiiwan naman si Perdo, ay kampante ako na may mag-aasikaso ng mga manukan namin. Ang dating benting manok lamang ay dumami na. Lagpas singkwenta na kasi ito. Lumipas ang dalawang linggo nang bumalik muli ako ng probinsya. Pagka-uwi ko, ay napansin ko na parang nabawasan ang mga manok. Naisip ko na baka may bumili. Wala pa akong nababanggit tungkol dun nang magsabi agad si Perdo sa akin. Pinsan, nawalan tayo ng sampung manok. Bungad niya ito sa akin. Ha? Paano nangyari yun? Tanong ko. Yun nga din ang pinagtataka ko eh. Dito na ako natutulog sa malapit sa kulungan ng manok. Nawala pa. Sabi pa ni Perdo. Eh, paano mo ba nasabing nanakaw? Tanong ko ulit. Nakita kasi namin yung mga balahibo ng manok. Nanalagas. Papunta dun sa kakahuyan. Kita nga din ng mga kapatid mo eh. Tanong mo kina uncle, nakita din nila. Tingin nga namin, aswang ang dumali. Sagot pa ni Perdo. Ah, ganun ba? Eh, hayaan mo na. Basta bantayan na lang natin. Sagot ko. Habang nag-aantay ako ng sulat galing sa aking employer, ay dito muna ako nanatili sa probinsya. Isang gabing nagbabantay kami, ay nakakarinig ako ng mga kumakaluskos sa paligid. Partikular na sa may manukan. Kung kaya't sa kalaliman ng gabi, ay napabangon ako mula sa pagkakahiga. Kinuha ko ang flashlight at tiningnan ang mga manok. Ang kulungan ng manok namin ay malakihan. Kasya na ang maraming manok sa loob nun. At sa labas naman nun, ay may maliit na kwarto na pwedeng higaan. Doon natutulog si Perdo. Simula nung sinimulan namin ang negosyong to. Pagkapunta ko doon ay sinilip ko rin si Perdo sa kanyang kwarto para na rin magtanong kung anong nangyayari. Pagpihit ko sa kandado, ay nakabukas na ito. At wala si Perdo sa loob. Kaya nagtaka ako.
Pero naisip ko rin na baka umuwi lang muna sa kanila at may kinuha lang. Tiningnan ko ang paligid ng manukan. Habang pinagmamasdan ko ang paligid, parang wala naman akong nakikita. Nagmanman pa ako. Nang bigla na lamang parang may tumakbong napakabilis. At kasabay nun ay nagputakan ang mga manok na parang may nakitang nakakatakot. Hawak-hawak ko ng aking flashlight. Nakatutok sa aking nilalakaran habang binabagtas ko ang gilid ng kulungan. Dumampot na rin ako ng bato kung sakaling may magnanakaw nga. Nililigid ko ang gilid ng manukan nang biglang may humawak sa aking balikat. Kung kaya't inumang ko na ang bato sa aking kamay upang ihampas. Nang bigla akong mabungaran si Perdo. O, oh, pinsan, bakit? Tanong ni Perdo kagad sa akin. Akala ko sino na eh. Ginulat mo ako. May umaaligid kasi dito eh. Kanina may kumakaluskos eh. Sagot ko. Yun nga yung sinasabi ko sa'yo. Nakaraan pa yan. Kaya kailangan talaga nating bantayan. Sagot pa ni Perdo. Eh, saan ka ba galing? Tanong ko naman. Umuwi lang muna ako saglit. May kinuha lang ako. Sagot pa nito. Nagbantay pa muna kami sa manukan ng mahigit isang oras. At nang wala na akong marinig na kumakaluskos, ay nauna na akong matulog. Kinabukasan, ay nagulat na lamang ako dahil nawalan na naman kami ng limang manok. At sa pagkakataong ito, kita ko yung mga nagkalat na mga balahibo ng manok. Kaagad kong hinanap si Perdo. Pagdating ko sa manukan, ang naabutan ko doon ay ang mga nakababata akong kapatid. Nakita niyo ba si Perdo? Tanong ko. Kuya, hindi namin nakita eh. Sagot ng nakababata akong kapatid. Pero kuya, parang may kakaiba kay Kuya Perdo. Dagdag pa ng isa kong kapatid. Bakit? Anong meron kay Perdo? Tanong ko.
Nung isang araw, nakita ko siyang naglalaway. Yung matinding paglalaway talaga. Tas, kumakain ng hilaw na karne. Kwento ng kapatid ko pang isa. E baka aswang si Kuya Perdo. Sagot pa ng isa kong kapatid. Sabi yung pinag-uusapan nyo. Aswang-aswang, dito to yan. Saka huwag niyong niloloko yung si Perdo. Parang kapatid na natin yan. Kita nyo, siya ang nag-aasikaso ng negosyo natin dito. Sagot ko pa. Hindi ko nakita si Perdo nung araw na yun. Pinuntahan ko rin ito sa bahay nila, pero hindi ko pa rin makita. Kaya nagtaka na ako. Nagtanong-tanong na rin ako sa mga iba ko pang pinsan, pero wala namang makapagsabi. Dahil doon ay ako na ang nagbantay ng manukan. Doon ako pumesto sa may manukan ng gabi. Doon ako magbabantay at doon na rin matutulog. Pagsapit ng alas onse ng gabi, ay bumalik muna ako sa aking bahay para magtimpla ng kape. Dahil nakakaramdam na ako ng antok. Habang nagtitimpla ng kape, nakarinig ako ng pag-ingay ng mga manok. Kaya agad akong bumalik sa labas. Bit-bit ko ang flashlight at dahan-dahan akong naglakad patungo sa kulungan ng mga manok. Medyo payuko pa ako nun dahil iniiwasan kong makalikha ng ingay. Dahil sa isip-isip ko, machichempuhan ko din yung magnanakaw. Dala martilyo sa kabila kong kamay para ipanghampas ko. Habang papalapit, ay may nakita akong nakayuko sa gawing dulo ng kulungan. Dahil doon ay hinigpitan ko na ang hawak sa martilyo at binuwelo ko na ang aking kamay at ihahampas nang may mapansin ako. Napansin ko ang suot nitong hikaw. At dahil dun, ay bigla akong kinabahan. Perdo, napabulalas ako. Pansamantalang tumingin ang nakayukong tao niyon sa akin. At biglang tumalilis ng takbo. Tangay-tangay ang manok. Hanggang sa nabitawan ko na lamang ang martilyong hawak ko. Kitang-kita ako kung paano niyang nginangasab ang buhay na manok. Paano niya nilantakan ang laman nito.
Gulong-gulo ang aking isipan ng tagpong yun. Kitang-kita ko ang aking pinsan. Siya ang aswang. Ngunit, paano nangyari yun? Paano na lang kung malaman ng aming mga kamag-anakan? Wala akong pinagsabihan sa aking nakita. Dahil gulong-gulo pa rin ako sa aking nasaksihan. Sumunod na araw ay biglang sumulpot si Perdo sa bahay. At ang dungis ng itsura. At ang baho. Kinumpronta ko agad siya tungkol sa aking nakita. Nang maya-maya ay umiyak ito sa aking harapan. Hindi niya raw gustong maging aswang. Hindi niya alam pero nahawaan daw siya. At kung paano siya nahawaan ay hindi niya alam. Dahil doon ay nagdesisyon ako. O sige, dito ka lang muna magtago. Dito ka lang. Basta't ipapangako mo na wag na wag kang kakain ng tao ha. Sabi ko pa. Salamat pinsan. Pangako. Eh, hindi hindi ko gagawin yun. Sagot naman ni Perdo. Kapag matino ang lagay ni Perdo, ay saka siya nagpapakita at nagbabantay sa mga manok. Ngunit kapag sinusumpong siya ng kanyang pagkaaswang, ay tinatalian ko na ito at dun siya inilalagay sa kwarto. Hindi ko alam kung anong gagawin ko kay Perdo. At hindi ko naman pwedeng ipaalam dahil pag nalaman ito ng mga kaanak namin, eh baka patay nila si Perdo. Sumunod na araw ay may dumating na sulat galing Maynila patungkol sa aking mga papeles pa-abroad muli. Mukhang ayos na ang mga papeles ko at nag-aantay na lamang kailan ang aking flight. At dahil sa inaasikaso kong iba ko pang papeles, ay pinaasikaso ko muna sa mga kapatid ko ang pagpapakain ng mga manok.
Habang inaayos ko ang mga gamit ko, ay bigla na lamang nagsipagtakbuhan yung mga kapatid ko papunta sa akin. Kuya!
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 Sigaw ng mga to. Oh, ba- bakit? A- anong nangyari? Kuya, pagkatingin ko, may katawan ng malaking baboy doon. Nakita namin sa may bakuran. Wala na tong laman loob. Warak-warak yung katawan. Sumbong pa ng kapatid ko. Dahil doon ay bigla akong nagulantang. Kaagad naming pinunta ng baboy na nasa bakuran. Pagkakita ko, ay inahing baboy ito. Ito ang nadali. At sa malamang, si Perdo ang may kagagawan nito. Ngunit naroroon na rin sila tatay at iba pa naming kaanak na nakakita ng baboy. Walang duda. Aswang ang gumawa nito. Sigaw pa ni tatay. May umaaligid na aswang. Maghanda kayo. Sigaw pa ng iba naming kaanak. Ako'y nananatiling tikom lamang ang bibig. At inantay ko na lamang na makaalis ang mga tao sa aming bakuran. Pagkaalis, ay palihim akong sumadya sa kwarto ni Perdo kung saan ko siya inilagay. Pagsilip ko dito, ay wala na si Perdo sa kanyang kwarto. Nakawala ito sa kanyang lubid. Hindi ko na lamang gagawin. Pakiwari ko eh, ako ang responsable sa pangyayaring ito. Dahil ako ang nagkupkop kay Perdo. Maya-maya pa, ay may napansin akong maliit na papel na nasa may sahig. Kapirasong papel lamang ito. At may nakasulat. Patawad, pinsan. Patawad sa aking mga kaanak. Patawad sa inyo. Sulat galing kay Perdo. At simula nung araw na yun, ay hindi ko na nakita pa si Perdo.
Napakahiwaga ng ating mundong ginagalawan. Napakaraming bagay ang mahirap ipaliwanag. Pero nagaganap. Hanggang dito na lamang po. Salamat po sa pakikinig. Magandang araw po. Nais ko lamang pong magpasalamat sa lahat po ng sumusuporta sa ating channel, sa lahat po ng ating tagapakinig, sa lahat po ng ating subscribers, mga silent listeners, mga O F W listeners. Kung naibigan po ninyo ang ating kwento, pakihit lang po ang like button, pati na rin po subscribe. Pakiclick na rin po ang notification bell para updated po tayo sa ating mga kwento. Kung may nais po kayong sabihin, pakiiwan lang po sa ating comment section. Maraming maraming salamat po.